Birthday na ni Aldrin. Birthday na ni Aldrin.
Birthday na ni Aldrin. So, eto na nga mga HubbyBees. Today, magsa-celebrate kami ng birthday ng isa naming staff dito sa Hubbybee Building. And tomorrow pa actually yung birthday niya, pero baka mag-celebrate siya with family. Kaya naisipan namin, today siya ipaghanda at hindi niya alam na paghahanda namin siya. Pero bumaba tayo para batiin natin ng happy birthday. Kuya Aldrin, happy birthday!
Thank you, sir.
Bukas ang birthday mo, di ba?
Bukas pa po.
Ah, sige. Happy birthday! Advance happy birthday pala. <laughs> Day to you. Diba? Happy birthday to you. Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Hey! Kuya Aldrin, ano tawag dito? Naka-leave ka ba bukas sa birthday mo? Birthday leave ka?
Pag-isipan ko po, sir.
Pag-isipan mo? O sige, mag-celebrate ka with your family!
Opo.
Happy birthday, Kuya Aldrin.
So, hindi alam ni Kuya Aldrin na ipaghahanda namin siya today. Kasama ko si Uncle dito, nag-uusap kami kung anong bibili naming food para ipaghanda ng birthday si Kuya Aldrin. J- uh, Uncle, anong gusto niyo?
Oo.
Spaghetti or pancit malabon?
Malabon para maiba naman.
Tsaka barbecue.
Mm.
Anong bibigay niyong gift?
Sa akin ay cake.
Wow, papakik si Uncle.
Tapos, nag-ambagan din sila sa baba. Ice cream, soft drinks, tapos ah, na- natingin pa ako ng pandagdag.
Ay, wow. Social naman naman. Mabait naman ang mga HubbyBee staff nag-aambagan kapag may birthday. Yan. So, order muna ako ng malabon, barbecue, lumpiang Shanghai, siguro pichi-pichi, banana. Hoy, kumain na tayo. Celebrate natin ang birthday ni Kuya Aldrin. Kuya Aldrin, naghanda kami para sa'yo.
Thank you.
Yay! Ready na ba ang, ang, ano, ang mga pagkain sa taas? Mag-celebrate tayo ng birthday ni Kuya Aldrin. Ang wala, absent si Raynor. Bakit pag may kainan, laging absent si Raynor madalas? Ay, kasi day off niya ngayon. Tapos si Bob, naka-day off ng dalawang araw. So, dahil dyan, kumain na tayo.
Birthday na ni Aldrin. Birthday na ni Aldrin.
Birthday na ni Aldrin. Birthday ni Aldrin. Ngayon, get, get out! Happy birthday, sex bomb Aldrin!
Salamat po.
<laughs>
Sasayaw na yan.
Sasayaw na yan. Ay. <laughs> Mamaya daw. Okay, so ready na ang aming pa-birthday kay Kuya Aldrin. Meron kaming barbecue, may pansit malabon, dalawang pansit malabon. Meron kaming chicken lollipop. Meron din kaming, ano to, lumpiang Shanghai to, I think. Tama ba? Lumpiang, ay, buksan. Pero lumpiang Shanghai yan, guys. Okay, let's eat!
Wait lang, sindihan muna natin to para mag- mag-blow ng candle si Bob.
Si Bob! Ba't si Bob?
Si Aldrin.
Si Kuya Aldrin talaga may birthday.
May kandila. Do, lighter.
Yes. Lighter. Happy birthday to... Para may, para may ano?
Five, six, seven, eight.
Six, seven, eight.
Birthday
Birthday na ni Aldrin. Birthday na ni Aldrin. Birthday na ni Aldrin. Birthday ni Aldrin.
Ngayon.
Ngayon. Get, get out!
Happy birthday, sex ba?
Happy birthday!
May lakad ka?
Excited si Kuya Aldrin. Oh.
Wala pa! Wala, ulit, ulit, ulit.
Wow.
Birthday!
Ni Aldrin, ngayon, get, get out! Happy birthday, Sex Bomb Aldrin!
Make a wish muna and then blow.
Ah. Yay! Kain na na! Yes!
Kainan na!
Gutom ka na, Lindy.
Kainan na po!
<laughs>